Mare! Mare!
Pare! Ano yan? Ba't pasok na pasok dito?
Pasensya. Pasensya, aray ko. Kasi, eh, nandito ako kasi kailangan ko ng mainit na tubig. Eh, baka meron ka dyan, pahingi naman ako.
Ano? Basta-basta ka na lang pumapasok sa kwarto tapos mainit na tubig.
<laughs> Oo. Ay, Mare, ang ganda dito sa kwarto mo ah.
Oh yeah.
Patingin nga ako. Wow. Ganda dito, Mare ah. Mag-isa ka lang ba dito ngayon, Mare?
Ang dami mong arte, pare. May pa-termos-termos ka pang nalalaman.
<laughs>
Wala dito si kumpare.
Oh my.
Oh, bakit sinasarado mo yung pintuan?
Eh, wala nga si kumpare.
Hihingi lang ako ng thermos.
Wala nga si kumpare, tayo lang nandito, pare.
Hala, pinatayan pa ako ng ilaw.
<laughs>
<laughs> Lalabas na ako, Mare, ha? Okay lang ba?
Hindi pwede.
Lalabas na ako.
Hindi pwede.
Sige na, kailangan ko lang na mainit na tubig.
Hindi pwede. Hindi tayo magiinit.
Ah.
Halika na.
<laughs>
Patay ka na lang kung trip mo rin ito.